Standby! Kapag naririnig natin ang salitang ito, ano bang naiisip natin? Yun! Ang common perception talaga pag sinabing standby, yung walang direksyon, walang motibasyon, walang ambisyon. In other words, walang pag-asang umasenso. Pero hindi sa lahat ng oras totoo yon. Dahil may mga standby na mataas ang pangarap sa buhay. Tamang pagkakataon lang at sapat na suporta ang kailangan nila. Dahil mga abilidad naman sila eh. May case, sabi nga nila.
Ba, kakaibang klaseng tambay, kanyo? Correct kayo dyan. Tara, kilalanin natin sila.
Familiar siguro sa inyo ang inyong mga nakikita, hindi ba? Manila Bay, Roxas Boulevard, Luneta, National Library. Sa area na ito, may parte kung saan nagtitipon ng mga espesyal na tambay. Dito, sa Kalaw. Itong eksenang to, kinuna ng medyo maaga. Alas 6 ng umaga lang naman. Pero wag ka, in a few hours lang. Oh, ha? Teka, ano ito? Tipong mas maraming macho kesa sa beauties. Uy, baka merong papa material dito. O baka namang mga papa lang talaga ito. As in, you know, may asawa na at mga anak. Kung meron man eh, ba't dito sila nakatambay?
Itong lugar na to, ito yung lugar ng istambayan ng mga seaman simula pa nung panahon ni Marcos. Ngayon, dito rin nagpupunta yung mga agency. Ibig sabihin, yung mga seaman, kaysa pupunta sa mga agency, maglilibot-libot, dito na lang yung mga seaman sa isang lugar. Tapos yung mga agency, nangangailangan ng mga tao, dito na lang sila pumupunta. Kaya nagkakabit sila ng mga ganyan.
Kaysa pupunta ka, bawat agency, ang dami yan, layo yan.
Sa NY Keep Well po, nangangailangan po kasi sila ng ganito po.
Bagito yan, bagito.
Chief mate, second mate, third mate, at saka chief cook.
Ipopromote ka ng iyong port captain yan. Pinano mo pa sa TV, hindi lang Luneta. Pag dito ka standby, pag-asa rito.
Ano lang, wala akong ibang ginagawa, pumupunta ako rito sa Luneta.
Kabababa ko lang. Ngayon ito nga, nagbakasyon, nakikita ko yung mga kasama ko rito. Madami pala dito yung standby ngayon.
Wow ha, seaman, dollar earner. Sa hirap ng buhay ngayon, iba talaga kung mas malaki kaysa sa ordinaryong kinikita mo. Pero teka, saan naman kaya napupunta ang mga dollars nila?
Ah, meron ako. Meron akong lupa, meron akong bahay, meron akong sasakyan, nakapagtapos ko na yung mga anak ko.
Yun lang, house and lot.
Napaaral ko lang mga anak ko.
Tinulong ko sa mga kapatid ko.
Mayroong construction sa amin.
Sa madaling sabi, kaluwagan sa buhay. Para sa seaman, yon ang matamis na katas ng maalat na dagat. Ang katsikahan at katrabaho, mala United Nations talaga, kung saan saang bansa sila nakakapunta. Kaya ang passport, naku, namumulaklak ng entry visa. Saucy! Feel ko ngang makapunta rin sa mga pinupuntahan nila.
Ito sa Curacao, Central America. Ito naman, Bombay, China, India. Ito naman Hong Kong. Hong Kong. Ito naman Greece. Ito Hong Kong din. Ito naman Australia. Ito naman Greece. Mozambique, yan, sa ano yan? Sa East Africa yan. Ito naman dito, yung mga, dito nilista yung mga sakay mong barko. Embarkation saka disembarkation, yan. Oh. Pangalan ng barko, Concept Cyprus, ito, may rank, mayroon embarkation, mayroon disembarkation, destination. Ito, pirma ng kapitan, stamp ng barko. Ang importante ito, kasi ito hindi ito nadadaya. Hindi ito na ano to, napepeke ba, sa madaling sabi.
Versatile kasi ang Filipino seaman, kaya in demand. Likas na maabilidad, mahusay makibagay at madaling makaunawa ng mga nangyayari sa paligid. Saan mo man dalhin ang Pinoy seaman, bihira talagang maging problema ang communication gap.
May Polish, British, Indian, tsaka German. International eh.
Paano kayo nagkakaintindihan?
English language. At least marunong ka mag-English kasi yun talaga international eh. English.
Ibang nasyonalidad eh, mas priority nila yung mga Pilipino dahil ang sabi, ano daw, hardworking, ganyan, magaling makipag-communicate.
Ang Pilipino, sa mga ratings bilang chief mate, pag inutusan ko, nagbigay akong job order, kahit iwanan ko yan, pagbalik ko, marami na tatrabaho. Hindi na kailangan babantayan.
Para sa nakararaming Pilipinong seaman, ang mga katrabaho nila, lalo na't kababayan ay mistulang pangalawang pamilya o barkada, panlaban sa pagiging homesick. Close talaga ang mga seaman, kaya nakasakay sila sa inaalon na bapor o nakatambay lang sa Kalaw, feel at home sila sa isa't isa.